Hello guys! Welcome back sa aking munting channel, ang Bokchoy TV. Yan. Magandang umaga sa inyo lahat. Ito guys, ako no, kami galing sa ano SSS ni Chuchay. Ayun, kakauwi lang namin. Nagutom ako kasi alas 3 pa lang gising na kami. Tapos pumila kami para kumuha ng E4 kasi sa condonation yun. Eh, ano oras na kami nakauwi, wala kaming kain, wala pang masyadong natulog, kaya ang pagod na pagod kami. Ayun, nagutom kami ni Chuchay. Hindi siya sumama sa vlog ko. Kaya, upo-upo ka lang din pag may time dito, ga, Chuchay. At para makita nila kung may kasama ako sa vlog, hindi ako nag-iisa. Yan, umupo ka naman dito, Chuchay. Kakain kami. Alam niyo, dito kami kumain. Dito kami kumakain. Dito sa bangkong to. May lamesa naman kami.
Wala lang, trip lang namin dito kumain, magsiksik.
Trip yan. Ayan, ano ba kinakain mo, Chuchay?
Saging.
Saging, nagutom ka din kanina. Anong tawag sa sumunod na saging?
Ito po ang saging na, senyorita.
Eh, yung sumunod na saging?
Senyor. Pag malaki na, senyorito.
Senyorito. Pag malaki, senyor, senyor na daw. Eh, pinakamalaki, senyor, senyor.
Senyor na.
Senyor. Kaya ayan, senyorita, senyor. Kaya guys, sa pag-ano namin kanina, ito na po yung resulta. Medyo okay-okay naman po yung naging resulta ng pag-asikaso ng condonation. Napakahalaga po talaga na ikaw po ay ikaw mismo ang mag-aasikaso ng sa SSS nyo dahil alam nyo, kailangan nyo yan, lalo na tumatanda tayo guys. Kaya guys, salamat po sa inyo sa pag-suporta sa akin dyan sa vlog ko. At sana po ay naisisihan ko sa mga vlog ko, dyan sa mga ina-upload ko dyan. Yan ang Bokchoy TV po. Huwag nyo kalilimutan. Like and share, comment lang po dyan po sa comment section. Paki-click na lang din namin bell para updated po kayo sa aking mga vlog dyan sa aking YouTube channel, ang Bokchoy TV. Ayan po, ang aming ulam, alam nyo yan. Dinurog na.
Nadulog na.
Nadurog na ano? Tilapia, ininit kasi pinabayaan. Guys, pinabayaan, kaya nadurog. Ang tawag dito yung sinigang na durog. <laughs> Yeah, eto na lang kami ang uulamin. Guys, bye-bye. Bye-bye na guys. Thank you for watching.
Bye!
Bye!